Hello everyone and happy holidays to all of you. Let us welcome again our daily Bible verse this morning. Today's Bible verse is taken from the book of Ephesians chapter 6 verse 7 and 8. Serve wholeheartedly as if you were serving the Lord, not people. Because you know that the Lord will reward each one for whatever good they do, whether they are slave or free. And in Tagalog, maglingkod kayo ng masaya ang kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Sapagkat alam ninyong gagantimpalaan ng Panginoon ang bawat mabuting gawa ninuman, maging siya man ay alipin o malaya. Today's Bible verse here in Ephesians chapter 6, Paul is encouraging us as a servant of the Lord. We all need to serve in order to be saved. And as a life of a Christian, this is a life of a serving life. We all need to serve because we are a servant of God. But we all need to serve from our heart, from the bottom of our heart, wholeheartedly, as if whatever we do, we must always do it for the Lord. That's why we always say, to God be the glory, because we only serve God. But we must also continue to do serving the Lord, serving the people, as we are living in this world. Kaya po sa umagang ito, mga kapatid, ang buhay ng isang Kristiyano ay buhay ng paglilingkod. Ito po ang ating ikaliligtas. Kaya po tayo tinawag ng Panginoon upang maglingkod. Maglingkod ng buong puso, buong isip, ng walang halong pag-iimbot. Hindi nagmamataas, kundi ito po ay ginagawa natin, hindi upang pakitang tao lamang. Ginagawa natin ito dahil alam natin ang Panginoon Diyos ay nakakita sa atin. At the Lord God promised us, your work is not in vain, or our labor is not in vain. Alam natin, may reward po ang ginagawa natin, sapagkat ito po ay ginagawa natin sa Panginoon. Katulad na sinabi niya, ano man ang ginawa mo sa iyong kapwa, ay ginawa mo na sa akin. Kaya mga kapatid, sa paalalang ito ng Bible verse sa araw na ito, let us serve the Lord. Maglingkod tayo. Maglingkod tayo ng buong puso, buong kaisipan, buong lakas. Ito ang ating ikaliligtas. Magandang umaga po sa inyo lahat.